Idol, sana mag-live ka habang nag-workout or mag-upload ka ng video na nag-workout ka para sabayan namin. Thank you. Kung di mo pa nabalitaan, na aksidente ako, sinahod ako sa basketball, hindi sa gym. ACL, MCL, meniscus injury, tas surgery na hindi na gumaling. So, every day, nagte-therapy ako para sa tuhod ko. And then, pag nadamay ang tuhod, madadamay ang ankle, lower back, pelvis. So, lahat yung tinetherapy ko bago ako mag-workout. Napaka habang session and then stretching after para flexible pa rin. So, ang una kasi nawawala pag tumatanda, flexibility, tsaka strength, tsaka range of motion. So, yun. It's ini-enjoy ko yung ginagawa ko. Tapos, sa status na ako ng buhay na nakaipon ako, so, nagagawa ko yung gusto ko. Tapos, time management, pati may time sa businesses, sa asawa, sa future baby, diba? So, sa ganyan. So, mahirap yung sinasabi mo. Pero napakaganda idea, lalo na siguro kung bata pa ako, diba? Wala. Marami naman mga ano dyan, influencer or gym, ano, diba? Na ma-inspire kayo. Tama kayo, mali ako, mature doctor, do what works. So actually, nagpo-post ako ng mga favorite kong exercises na nag-work para sa akin. Kunwari, para sa chest, para sa upper abs, lower abs, para sa lower back. Napakababa ng views. Pero yung mga stretching para sa mga medyo may injury at katandaan, noong una mataas, tas ngayon mababa na rin eh. Kaya dito na lang ako sa mga ganitong idol, mga questions nyo. At least natutulungan ko pa kayo. Tas kahit papaano, di ba, maraming inaabot na reach.